Good evening guys, welcome to my vlog. Dito po tayo ngayon sa gabing ito. Ito po yung nagigisa ng giniling para sa lumpia na ubod ng niyog. Lumpia. Gigisa ko muna. Ubod ng niyog ang ating uh, lumpia. Gagawin lumpia. Guys, ah, ayan. Ito po yung lumpia. Ayan. Halo-halo lang natin para hindi siya ano, didikit. Hinaan natin ng apoy konti. Hinaan natin ang apoy para ano lang. Lagyan natin ng asin. Ayan, asin. Ayan. Ayan. Konti pa. Ayan, konti lang. Halo natin para maganda. Lagyan din natin ng vetsin. Ayan. Lagyan natin ng vetsin. Saka shoutout nga pala guys sa one point two million viewers at saka sa eight thousand subscriber. Maraming salamat po sa inyong uh, patuloy na suporta. Ayan.
Subscribe, like, and share Matt Gil Gonzaga Vlog. Mabango na guys. Ng, uh, lagyan natin ng magic sarap. Ayan guys, magic sarap. Ayan. Magic sarap. Para lalong sasarap. Para masarap lalo ang ating lumpia. Lagyan natin. Ayan guys. Hanggang matumba. Ayan guys, ah. Lumpia. Lumpiang ubod ng niyog. Ang special na lumpia. Lumpia na gulay. Ubod ng niyog. Magandang gabi sa inyong lahat, mga guys. Aking mga kaibigan, kamag-anak, Gonzaga family, shoutout sa inyong lahat. Saka sa lahat kong mga batchmate sa ninety-four and ninety-eight. Shoutout, shoutout, shoutout sa inyo. Shoutout. Malapit na po siya maluto. Tignan natin kung uh, yung lasa.
Okay. Sarap. Sarap guys. Yan guys. Napakasarap. Gawin nyo ito guys. Ubod ng niyog. Yan. Gawin nating uh, lumpia. Tapos giniling lang, giniling ang ilalagay na karne. So po guys, maraming salamat sa inyong panonood. Luto na ang ating uh, gagawing lumpia. God bless, ingat.